Magandang araw sa inyo, mga kaibigan. Ngayon po, ay may ituturo ako sa inyong napaka-importanteng dasal na makakatulong sa ating pang-araw-araw na buhay. Pwede natin itong magamit kapag mag-a-apply tayo ng trabaho. Mag-apply ng visa, mag-apply ng loan, at kung mayroon taong kailangang kunin sa isang ahensya. Sa madaling salita, upang makamtan natin ang ating minimithi sa ating buhay. Bago ang lahat, pakitulungan po ang aking munting channel. Pindutin lang po ang notification bell at ilagay sa all. Tandang pananong. Salamat po. Nagdadasal ba kayo? Kung hindi pa, ay ugaliin natin ito. Tandang pananong. Dahil ang pagdadasal ay paraan upang makapanayam o makausap ang ating Diyos. Ibig ba ninyong malaman ang mabisang dasal na ito? Ito'y subok na ng marami. Aamo at magiging mabait ang mga taong inyong makakasalamuha. Kaya naman, gamitin ito araw-araw. At upang tulungan kayo ng taong inyong lalapitan. Madalas kasi kapag lalapit ka sa isang tao na hindi ka kilala, ay hindi papansinin at iiwasan ka. Minsan pa, ay titingnan ka mula ulo hanggang paa. Upang maiwasan ang mga bagay na di ka nais-nais, ay ito ang inyong dasalin sa umaga. Bago po kayo umalis ng inyong tahanan. Una po, magdasal ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria at isang Sumasampalataya. At pagkatapos, ay ito naman, ang usalin o banggitin, ng tatlong ulit, ang mahiwagang orasyon na ito. Jesus, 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 Santa Cruz Espiritu Nino, kayong lahat, ay aamo sa akin. At ihip ninyo sa inyong dibdib. Yan po, ang inyong gagawin. At para maging mabisa ang inyong dasal, ay dapat nakaluhod tayo habang nagdadasal. Sundin po ninyo ang mahiwagang dasal na ito. At tiyak paglabas ninyo ng bahay, lahat ng inyong makakasalamuha ay aamong parang tupa. Maraming salamat po.